Good morning. Maulan na umaga at malamig na umaga dito sa Antipolo. Pala guys, ito yung ADV ko. May pag-usapan tayo dito na mostly sinasabi nila issue, lalo na sa mga baguhan na tungkol dito sa switch. Yan, yung switch na yan, laging may issue yan. Pagbukas daw nila, yan, katulad yan, kahit pindutin mo siya, ayaw mag-open. Kasi ang nagiging resulta niyan, pag ito kasi, binuksan mo yung upuan, open na yung upuan, pag binalikan mo siya, ayaw na mag-open yan. Kahit anong gawin mo dyan. Ang ginagawa na iba, nagpapalit ng baterya ng motor, nagpapalit ng baterya ng remote, tapos pagbalik nila, same pa rin ang issue, ayaw pa rin ma-open. Minsan daw, gumagana, minsan hindi gumagana. Ang common issue, ito lang, yan. Kasi ito, dapat ito, naka-level. Yan, naka-level yan. Kasi pag pinindot natin yan, pagbukas na ng upuan, naiiwan na nakaganyan yan. Minsan panatagtag siya, gumabalik siya. So, nabubuksan na nila. Yan. Papansin niya, pag nilevel niya, mabubuksan niya yan. Kahit anong pindot niya, bubukas siya yan. Yan. Pero oras na nakababa yan, hindi mo talaga mabubuksan yan. Kailangan yan laging level. Pindutin mo lang taas, parang slight lang, bukas na yan. Yan ang pinakamadaling, pinaka-issue niya na actually hindi siya issue. May problema lang yung spring na itong pindutan ng seat, hindi na agad siya bumabalik. Mostly sa mga baguhan, yan ang nagiging issue nila. Tinatanong nila sa group kung ano nangyari. Kaso nga lang, yung iba, ang sinasabi, magpalit daw ng baterya, nagpalit daw. Hindi mo kailangan magpalit ng baterya, lalo't kung bago pa yung baterya mo. Dahil yung ADV ko is 28,000 ang odo. Ang dami na napuntahan. 2 taon na. Eh, hindi ako nagpapalit ng baterya. Malakas ang baterya ko, malakas ang baterya ng remote ko. Hindi kailangan. Nagkakaroon lang siguro ng mga technical error. Tulad nga niyan, problema yan. Pagka gano'n ngayon, kung sakasakali talagang ayaw magbukas, hindi tumalab yung tinuro ko, ay ang in-advise ko, eh, dalhin mo sa kasa. Huwag mong dalhin kung saan saan. Dahil ang ADV ay maselan. Baka dalhin mo yan sa mga mekaniko, eh, lalo pang masira yung motor mo. Pagdating mo sa may kasa, sasabihin nila, anong ginawa nyo rito? O, mas malaki pang magagastos nyo. Dahil itong knob na ito, eh, magastos to. Mahal. Mahal magpalit niyan. Pagka yan ang nasira. Pero sa totoo lang, hindi basta nasisira yan. Basta gamitin nyo lang sa tama, wala tayong problema sa ADV natin. Dahil itong ADV natin is napakalayo na na nararating. Okay guys, sana nakatulong. Thank you guys. Thank you for watching. Night guys.